Saan na kaya yung pinakamalaki dyan?
Ako di pinakamalaki. Oh, udahan na, boy. Sa pinakaluwag ko lang nga nagduag luwag.
Baka nandoon sa ano, dulo.
Ay,
Kaya, ayun nga yung dakulo. Sa dulo.
Nakita mo?
Oh, andun.
Liz, tingnan mo. Ayun, ang laki niyan. Papuntahin natin dito.
No, no, no. Yeah.
Yan, ganyan yan.
230 kilo.
Ilang kilo?
230.
2,000, yeah. Right, 200. 2 kilo.
Yes, ano?
2 kilo, buboy.
No, 200. Yan o, 230, 2,300 kilo.
2,300 kilo.
2,300 kilo.
330 centimeter. Asan na po?
Ayan, oh.
Siya dito. Ano, halika na. Asan na? Picture ka, Elise. Oh, nandun. Isa lang.
Oh, Taas na.
Paikot na paikot. Ayan na.
O, doon tayo sa taas. Makikita. Pag umakyat tayo sa taas, makikita mo yung pinakataas. Yung pinakaababaw. Yung pinaka ano doon.
Ang makrel talaga, no? Sama-sama, no?
Nakatago.
Andito, oh.
Picture ka ni Papa.
Oh, higa.
Oh, yan. Higa ka. Higa.
Dito yung malaki din, oh.
Ay, sa malaki.
Andyan yung malaki, yung isang malaki, oh.
Ay, nakatago.
Ilalim.
Ay, sa ilalim. Dalawa sila, Elise. Bakit nakatago?
Ayun, oh, yung
Nakatago yung isa. Bakit nakatago?
Andun sa baba, nasa baba yan.
Ay, nasa baba.
Ito naman ako.
Nakahiga.
Yan sa baba.
Ang kapal, no?
Ang lalaki, oh.
Ang kapal, no? <laughs>